For today's vlog, magagawa naman tayo ng takoyaki.
Ki.
Meron ako ditong DIY Japanese candy kit na takoyaki. And ito naman yung ipapatry natin sa twins.
Med.
Medyo nakaka-excite nga kasi parang ang cute-cute ng finished product nito. So, bale, ito yung mga powder na kakailanganin natin and then ito yung molder.
To. Namimiss
Namimiss ko na din talaga kumain ng takoyaki. Bago tayo mag-start, ayusin muna natin itong takoyaki plate.
Ki. And
Diyan nga natin mamaya ilalagay yung mga takoyaki. Itong molder naman, kailangan natin yung gupit-gupitin para mas madali siyang magamit.
ki. Meron
Meron naman mga line na kailangan nyo lang sundin para mag-cut nyo ng ayos. And dito tayo mag-start sa taco octopus powder.
and kailangan
Kailangan lang siya haluan ng isang takal ng water.
and then
Then mix lang ng mix hanggang maging ganito na yung itsura niya.
para and
Para na nga siyang clay dito. After nyan, kailangan lang siyang hatiin sa gitna. Binilog ko na din para mas madali siyang i-mold. Kinuha ko na din yung octopus molder tapos nilagay ko na din dito yung isa.
kinuha kailangan
Kailangan lang talaga siyang siksikin para humulma. And ito na nga at mukha na siyang octopus.
and diba same
Diba yan yung parang galamay. Same lang sa ginawa natin sa una, ang gagawin natin dito sa isa pang bilog.
imo
Mold lang ulit natin siya para magmukhang octopus.
and
And ito na nga at super cute niya.
nilagay
Lagay ko lang din muna dito sa takoyaki plate kasi kailangan natin niyang i-slice.
hinati
Hinati ko lang siya sa 8 kasi 8 na takoyaki yung gagawin natin later.
next
Next na gagawin naman natin is yung mismong takoyaki.
ki
Binuhos ko lang lahat ng powder tapos nilagyan ko ng 3 takal na tubig. Pwede din naman kayo mag-add depende sa gusto nyong consistency.
pwede si
Pero feeling ko sakto na kasi to kaya yan na lang yung nilagay ko.
ko
Minix ko lang din ng minix hanggang ma-dissolve na lahat ng powder. And isa-isa natin siyang ibubuhos dito sa ating molder.
and diba
Diba super cute para talaga nagagawa ng takoyaki. Yun nga lang, mini version talaga to.
ki to
Akala ko nga kanina ay kukulangin, buti na lang sakto pala tong mixture na nagawa ko.
ko
Tinaktak ko lang din siya ng konti para medyo mag-even naman.
man
Tapos sa ibabaw nitong mga takoyaki, dito naman natin ilalagay yung octopus.
isa
Isa-isa ko lang siya nilagay dito. Ito yung mga hiniwa natin kanina.
na
Nakaka-enjoy talaga magawa ng mga ganitong candy kit.
and
Mamaya malalaman natin kung ano ba yung lasa niya.
niya
Parang gusto ko tuloy magawa ng totoo na takoyaki.
ki
Siguro pag nakahanap ako dito ng mga ingredients.
s
Pagkatapos naman ay kailangan natin siyang ilagay sa microwave. So, bali kailangan nasa loob siya for 40 seconds.
wave
And after 40 seconds, ito na yung itsura niya.
and niya
Dito nga ay luto na ang ating takoyaki.
ki
Kinuha ko na din tong toothpick para mas madali siyang kunin. Dito kasi itatransfer na natin to isa-isa dun sa takoyaki plate.
din plate
Saktong water lang talaga yung nilagay ko kanina dun sa takoyaki powder kasi hindi siya madikit dun sa molder. And happy din ako kasi super cute talaga nung itsura.
and And
Makikita mo nga dun sa ilalim yung mga octopus.
di
Diba parang medyo nagmukha nga siyang eggnog.
and
Anyway, nandito na sila lahat sa takoyaki plate.
and
Bali nagkasya naman yung 8 pieces na takoyaki. Next naman na gagawin natin is itong takoyaki sauce.
ki
Binuhos ko lang din lahat ng powder tapos naglagay ako ng isang takal ng tubig. And mix-mix lang ulit hanggang maging ganito na yung consistency.
egg
Next na gagawin naman natin is itong mayonnaise.
C no
Inopen ko lang yung sachet tapos nag-add ako ng water. And then dito ko na din siya minix.
er
Kinuha ko na muna yung takoyaki sauce para mailagay dito sa mga takoyaki. Pwede kayo mag-add pa ng konting water para mas madali siyang ilagay.
Ki. I.
Para mas madali ding mag-design.
N.
After ng takoyaki sauce, ilalagay naman natin itong ginawa nating mayonnaise.
S.
Tinupi ko lang siya tapos ginupit ko yung dulo.
And
Bahala na kayo kung anong design yung gusto nyong gawin.
N.
Ginawa ko na lang yung kagaya kanina dun sa takoyaki sauce.
Med.
Medyo mahirap din kasi medyo nagpuputol-putol.
File.
Finally, ito na yung ating finished product na takoyaki. At sa wakas din, matitikman na natin kung ano ba talaga yung lasa nito.
Ki. To.
Tinawag ko na din ng twins para sila yung maunang mag-try.
Sila.
Sila ang magda-judge dito sa takoyaki kung masarap ba o hindi.
E.
Ayaw ata nila maniwala na food to kaya sa akin muna pinatry.
N.
And in fairness, lasa talaga siyang takoyaki.
Yummy.
Pero nakita niyo naman hindi talaga siya nagustuhan ng twins.
I.
Ayaw talaga siyang kainin nito ni Charlie.
Under.
Understandable naman kasi tingin ko din hindi sila kakain ng takoyaki. Next naman ay tinry ni Chino pero hindi din niya nagustuhan.
Ki.
Kaya eto nga at kay Charlie niya pa din pinapakain.
Kaya. Pero.
Pero ayaw na talaga subukan nito ni Charlie.
Kaya.
Kaya ang ending, ako na lang din ang kumain. Yung iba kasing ginagawa namin before, eh candy talaga siya.
In. Pa.
Pero ito kasi lasa talaga siyang takoyaki nga, pati yung sauce tsaka yung mayonnaise.
I like this. Yuck!